Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber po kung saan kayong dako ng mundo. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking FB page. Ayan po, Samuel Soriano rin. Ayan po, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, mayroon na naman tayong i-discuss na coins at ito ay ating hilig. Ayan po, pangungulekta ng barya. Ayan po, talagang ito ay ating hinilig na tayo kolektor. Ayan po, tayo ay nagde-decide, nangunguleksyon ng ating mga coins. Sari-saring coins po. At magandang gabi po kung saan kayong dako ng mundo, ay magandang hapon po kung saan kayong dako ng mundo po. Sorry, sorry. Lalong-lalo na rin, ulitin ko ulit, lalong-lalo na rin ang aking mga subscriber po. Thank you so much po. Yun naman nanonood po na hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at malaking tulong na yan ang inyong presensya po tulad ng pagpindot ng ating notification bell, subscribe and like para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang 5 pesos po na BSP series. Ayan. Makikita nyo po ang isang imahe po ng isang lalaki. Ayan po, nakaharap po sa kanang bahagi. Siya po ay si Emilio Aguinaldo po. And then, 5 pesos po sa kanyang harapan. And then, years 2004, and then mint mark at Republika ng Pilipinas. Ayan po. Pagkatalikod doon natin, makikita natin po ang imahe po ng 1993, ang pagtatag ng ating Bangko Sentral. Kung tawagin yan, Central Bank Seal within Circle and Gear. Design within Scallop Border. Ayan po. Diyan po sa pangalawang hilera, yan po ay ating catwheel. Diyan po tumitingin ang ating mga kolektor kung anong reverse o die ang isang coins. Ang hard to find pala rito sa ating 5 pesos po, year 2006. Ayan, kung sino mayroon dyan, ayan, mag-comment po. At hinahanap ko ang year 2006, 2000, tsaka yung year 2000, semi hard to find. Ayan po. Dagdag nyo na rin po ang year 1999. Ayan po. Magandang hapon po ulit. Bago tayo magsimula, kilalanin mo muna natin siya. Issue, Philippines po, period, Republic, 1946, up to date po. Type, standard circulation coins, years 1995 hanggang 2017, value, 5 pesos, currency, piso, 1967, up to date po. Composition po nito ay nickel brass. May bigat po itong 7.7 grams. May haba po itong 27 mm. May kapal po naman itong 1.87 mm. Hugis po, siyempre bilog. Orientation nito, middle alignment. Number N-1608. Reference number KM-272.
Ito pong 2004 na ito, ito po kung tawagin ng ating mga kolektor, ito po ay reverse die 1. Ito lamang po ay 8%. Ayan po. Wala pa pong mintage at ito ay ating ginagamit pa. Ayan po, hindi pa po binibigyan ng kung ilang piraso ang ginawa ng ating Bangko Sentral. Pero may price na doon sa ating numista.com, binigyan na ng presyo. Yung kanyang very good, 12 pesos. Fine, 12. Very fine, 12. Extra fine, 19. Ayan. Dako naman tayo sa kanyang pandaigdigang presyo po. Ayan. Doon sa ating ebay.com po, mayroon na tayong nakita nagbebenta doon ng $6.50. Mayroon din tayong nakita doon na nagbebenta doon ng 398 pesos. Ayan. Sa Carousell PH naman po, mayroon tayong nakita nagbebenta po. Ayan. Binebenta po, ayan, si Phil Coin Collection. Ayan, kanyang seller. Phil Coin Collection, ang kanyang pangalan. Nagbebenta po ng 2004 niya ng 1,000 pesos. Ayan po. Maligaya ho tayo mag-price. Parati kong sinasabi ng ating mga coins at nakapasok na sa kanyang platform. Meron naman tayong nakita doon na 2 pieces 2004. Ayan, si Tuning Coins ang seller po. 800 pesos po ang kanyang price. Ayan. So wala na tayong magagawa. Yan lang po ang aking mababahaging price niyan. Itong 2004 na ito. So God bless po sa lahat and take care. Hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Magandang hapon po sa lahat and God bless.